Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na.
Hello at magandang araw muli lalo na sa ating mga drivers, operators at mananakay na nanonood ngayon. Welcome dito sa Sakay Na, Byahe Na, talakayan para sa makabagong transportasyon. Samahan niyo po kami sa aming biyahe ngayon. Makisama sa talakayan tungkol sa P U V M P kasama ang ating mga importanteng panauhin mula sa grupo ng pampublikong transportasyon.
Makakapanayam natin ngayong araw ang mga chairman ng Transport Consolidated Entities.
Naririto ngayon ang chairman ng Pateros Fort Bonifacio Transport Service and Multipurpose Cooperative, si Ka Ernesto Oler. Kasama din natin ang chairman ng Taguig Transport Service Cooperative na si Ka Freddy Hernandez. At syempre, mula naman sa Pasang Mazda Jeepney Drivers and Operators Services Incorporated or P M J D O S I, nandito rin ang chairman nito na si Roberto K. Obet Martin. Maraming salamat po sa inyong pagbiyahe kasama natin ngayong araw. Ka Ernesto, nabanggit nyo kanina na nagsasagawa kayo ng mga trainings at seminars para sa ating mga operators. Pwede nyo po bang idetalye kung ano-ano ang mga trainings ang dinaanan ng mga P A Os or Passenger Assistance Officers natin?
Ah, yung mga training at saka seminars natin po, ah, kasalukuyan, ah, ma- mayroon po tayong ah, ugnayan doon sa Hino na kailangan nilang matuto ng husto sa pag-ooperate ng sasakyan. Pagdating naman po sa kalsada, mayroon din po naman tayong instructor na nagtuturo sa kanila kung ano yung mga dapat gawin sa daan, lalong-lalo na yung kung dumating sa kanila yung road rage na po yan, kung paano nila i-handle yung road rage na po. Yung mga P A O din naman po, tinuturuan po natin sila kung paano igalang. Igalang, alalayan yung mga pasahero, lalong-lalo na po yung mga, ah, P W, P W D at mga senior citizen po.
Kayo naman, Ka Freddy, nag-conduct po ba kayo ng mga trainings para sa kanila? Ano-ano po ito?
Kas sa sa sistemang bago, talagang bago bago isalang or bago pakawalan sa area, sa rota, yung ating driver tsaka yung P A O, meron talagang pinagdadaan ng training. Si driver, dinadaan muna kasi pinapakilala natin yung bagong sasakyan, moderno nga. May mga may mga kaakibat siya na technology na kailangan mong sundan para hindi naman maapektuhan yung operasyon ng sasakyan na Hindi yun ginagawa sa ibang traditional jeep kasi hindi nga siya aircon, yung ganon. Ah, tapos hindi siya Euro four engine, wala, wala siyang, ah, computer box, yung mga ganon. Kaya itinuturo yun sa mga driver na sasampa. Ganon din sa P A O bago siya i-, ipakawalan or i-ano sa rota, na tinitraining din siya, lalo na pagdating sa koleksyon. Yung aming fare matrix, paano maniningil, tapos paano pag totally mayroon na siyang cashless card, kailangan pa rin ng P A O kasi sila yung mag-a-assist sa mga, ah, pasahero na may dalang, na may dalang bagahe. Kaya hangga't maaari, hindi tatanggalin yung P A O kasi sila yung magiging assistants. Kaya nga ang tawag sa kanila, P A O. P A O, ibig sabihin, Passenger Assistant Officer. Sila yung nag-a-assist sa mga pasahero nating sasakay, yung may mga ano, P W D, di ba? Yung mga senior citizen, buntis, may mga bagahe, sila yung mag-a-assist sa kanila. From time to time, itinuturo namin sa driver na always monitor yung, yung monitor ng C C T V natin. Baka mamaya meron, meron na palang nangyayaring hold-upan sa loob, hindi niya pa napapansin, di ba? Tsaka yung bababa sa estribo, minsan nakikita rin sa, sa C C T V or sa monitor na may bababa sa estribo. Yun yung, yun yung magandang ano ng ano ng esensya ng pagkakaroon ng C C T V tsaka monitor. Makikita mo kahit wala kang P A O na tinatawag, meron, meron ka pa rin susundan na, na pasahero na hindi mahuhulog kasi makikita mo siya sa C C T V.
Ka Obet, nagsagawa ba kayo ng mga seminars o mga conferences para sa ating mga drivers, operators at P A Os bilang paghahanda sa transisyong ito?
Well, sa kaso ng Pasang Masda, naturalmente aming iseminar ang aming mga katsuperan. Sapagkat ito'y pagbabago, pagbabago ng sasakyan, pagbabago ng sistema, at kailangan sila ay mai-adapt nila yung tamang serbisyo na gagawin sa pasaheros. Ang lagi kong sinasabi, hindi na tayo yung lumang sasakyan. Tayo bago na ngayon, gandahan natin ang serbisyo, ayusin ang serbisyo, bigyan ng maligtas na paglalakbay ang ating mga nanak, ang ating mga mananakay at ihatid natin sila ng, sa kanilang ligtas sa paroroonan. So yung mga seminar na yan, piniikot-ikot lang din namin. Of course, we have to remind all our drivers na itong pagbabago ay kailangan ingatan natin sapagkat uh, ang ating unit, mga bago yan, ingatan natin para tumagal yan. At of course, ulitin ko, service is the number one sa akin para sa ating mga mananakay. Services ang kailangan natin.
Umiinit na ang ating talakayan pero wag muna kayong aalis dahil muli kaming magbabalik pagkatapos ng ilang paalala.
Tara na, sakay na. Tara na, tara na.
Representing one brand and one vision, Isuzu Philippines Corporation is encouraging its dealerships to adhere as well to the company's sustainable program and goals. As
Welcome ulit sa Sakay Na, Byahe Na, Talakayan para sa makabagong transportasyon. Bilang pioneer sa pag-adapt ng modernized vehicle dito sa Pilipinas, may mga naging hinaing at may malaking kaibahan ba kayong nakikita ngayon sa ating mga drivers na nasa P U V M P?
Dito sa P U V M P, ang mga benefits ng mga driver natin, sa gaya ng mga pinag-usapan based on our seminars and training, meron silang S S S. Meron silang insurance. Yan ay mga bagay na kailangan ng isang tsuper na kung sakalit dumating na ang pagkakataon magretiro ka, meron kang S S S na benepisyo. Insurance, kasama yan. At uh, sinasabi nga, sila may basic salary na ngayon, hindi na gaya nung dati. At hindi na kailangan mag-apura. Ang kailangan nila ay may, nagkakaroon kami ng proper dispatching sa isang ruta para maiwasan ang agawan, maiwasan ang aksidente. Sa mga bagay na ito, yan ay nakapaloob din sa P U V M P, yung fleet management. Kailangan maisayos natin lahat yan. Kasi kung magpapatakbo ng isang makabago sasakyan na hindi man maayos ang pagmamaneho mo sa pagmamanda o pagmamanage, eh wala rin tayong pupuntahan mabuti. Kaya hindi rin tayo nagsasawa ng kas-, kami meeting sa mga tsuper kung ano ang dapat nilang gawin, ano ang dapat nilang tugunan sa mga kailangan ng ating mga pasahero at higit sa lahat yung pag-iingat sa bagong sasakyan.
Tingin niyo po, ano naman po ang mga benepisyo ng modernization na ito pagdating sa mga kita ng driver at mga regulasyon para sa mga driver at operator?
Uh, ngayon po, naipagmamalaki din naman po dito sa kooperatiba namin na yung mga P A O at saka driver namin ay lumaki ang kita nila mula nung nag-umpisa itong modernisasyon po na ito. At isa pa po, yung mga PhilHealth nila, PhilHealth, at saka yung S S S, yung iba mayroon na po. Kaya lang, yung iba naman po ay kasalukuyan, kasalukuyan on process po yung mga papel nila para mabigyan din natin sila ng kaukulang serbisyo patungkol dyan sa PhilHealth at saka sa S S S.
Ka Obet?
Sa aking karanasan, sa aking mga kasapian sa Pasang Masda, naintindihan nila ang aming layunin. At dito nga sa bagay nito, lahat ay sumusunod na ngayon sa transition ng from traditional jeepneys to modern jeepneys. May mga along the way, may mga naging problema lamang gaya ng sinasabi ng local public transport plan sa kay Joseph. But uh, ang ating kalihim ng uh, kagawaran ng transportasyon at ang ating chairman, si Chairman Jojo uh, Guadiz, ang ating N C R Director, uh, Attorney Rosetta Mayo, hindi sila nagkukulang kung paano pang masusuportahan ang mga samahan para mag-convert na dito sa ating uh, makabagong sasakyan. Sa aking panawagan, siguro ang mga hindi pa pumapasok dito sa P U V M P, tayo po'y mag-usap, magtulungan. At kung ano man maitutulong ko bilang isa ko sa mga nagsusulong nito, ay handa ko po kayong paliwanagan, handa ko po kayong suportahan sa lahat ng inyong pangailangan upang makita nyo ang kabutihang dinudulot sa ating hanay ng P U V M P. Pagkat ito na yung panahon ng pagbabago. Panahon ng pagbabago, para pag ang isang bansa'y umuunlad, ang lahat po'y umaangat. Kailangan tayo ay nakikiisa dito. Kailangan po ay sumabay tayo sa pagsulong ng ekonomiya, sa pag-angat ng hanay ng transportasyon. Huwag na ho natin isipin yung mga problema pa. Ang isipin natin kung paano tayo magiging maayos na isang transport service na kailangan ng ating mananakay. Magtulungan po tayo at nakahanda po ako dyan.
Bilang parte sa ating mga transport groups, sa tingin ninyo, alin pa ang dapat pagtuunan ng pansin ng gobyerno pagdating sa transport system?
Pagdating ng sistema ng transport, transportasyon, kundi ipatupad, ipatupad lang po yung modernisasyon na naumpisahan na para po sa kapakanan ng mga iba pa at yung mga driver at operator para makahabol tayo sa mga ibang bansa. Kasi parang napag-iiwanan na po tayo, kagaya ng kung, kung titingnan natin Singapore, tinitingnan ko yung transportation system ng Singapore, ikumpara natin dito sa Pilipinas, malayo na po ang agwat natin. Kaya tama lang po na ito na po yung umpisa para sa pagbabago. At sana nga po tuloy-tuloy na po itong modernisasyon na ito.
Ka Freddy?
Ah, ang transportasyon natin, ah, dapat tutukan ng government natin, lalo na sa mga, lalo na sa yung public na transportasyon. Kasi pag sinabing transportasyon, malawak eh. Meron din, meron din kasi mga cargo, goods, lahat yan. Sa transportasyon dapat tutukan ng government natin. Lalo, lalo na ngayon na ang sinusulong na ng ibang bansa ay electric vehicle na, renewable energy. Kung po pwede nga lang, hihilingin ko sa government na yung mga susunod nating mga bagong darating na sasakyan ay electric vehicle na para talagang maprotektahan ng ating environment dito sa Pilipinas. Kaya lang kami, ah, hindi ko pa ngayon hihilingin kasi kasalukuyang binabayaran pa yung inutang namin Euro four engine. Siguro sooner or later para tayo, ah, gumanda ang ating ang ang ating bansa, maprotektahan ng environment ng ating bansa at hindi lang dito sa bansa natin, ah, pati na rin sa ibang bansa na yung isulong natin yung mga sasakyan na hindi nakakasira ng kalikasan. Lahat renewable energy. Yun yung ano, sol- may solar system, gano'n, hybrid, battery, talagang electric, hindi siya polluted sa kalikasan. Yun sana yung yun sana yung mga susunod natin na nakikita na ilalagay ng government.
Ka Obet, nabanggit nyo kanina na ang P U V M P ay nagsusulong ng magandang panukala tungkol sa climate crisis. Sa inyong pananaw, since marami na rin napagdaanan ng P M Jeepney, malaking tulong ba talaga ang P U V M P sa kasalukuyang climate crisis natin?
Alam mo nga itong kailangan natin, yung mga nagdaang traditional jeepneys natin, kung andun ka sa mataas na lugar, halos puro fogs na yan. Kung makikita mo masamang usok yan na nanggaling sa mga lumang jeepneys. Una, ang mga jeep na yan ay puro surplus ang makina. Wala tayong aasahan kundi magbuga ng masamang usok. Sa P U V M P, itong mga modern jeep na ito, based dun sa Philippine National Standard, ito kailangan Euro four, at uh, ang uh, pollution nito halos zero point five percent lang. Halos wala nga eh. Kanya ito environment friendly at malaki ang maitutulong sa ating environment no, sa climate change pagkat hindi ito nag-uusok ng masamang usok kagaya ng mga traditional jeepneys natin. Kailangan natin ng ganito para makai-, maiwasan, makita mo ang ating ozone layer nasisira na. Ito isa sa mga contributor, factor itong mga masamang pollution nito. At nagbibigay ito ng masamang sakit sa mga matanda, bata man, alam, pinipiling edad ito. Pati ako tatamaan dyan dahil nga doon sa masamang usok na ibinubuga nito. So, panahon na. At ito ang tamang panahon para baguhin natin ang lahat yan, makatulong man lang ang hanay ng transportasyon, lalo na sa jeepneys, na tayo magpalit na ng mga modern jeepneys na kung saan ang makina ay tumutugon doon sa Philippine National Standard, doon sa ating uh, Motor Vehicle Inspection Service, na ito ang kanilang pollution ay mga zero point one to zero point five percent.
Nakikita niyo po ba ito bilang parte ng solusyon sa problema natin sa transportation? Nakikita niyo po ba ito nakakalat at maia-adapt sa buong bansa?
Actually, sa mga sa grupo ko sa Pasang Masda, hindi pa halos lahat. Maraming pending application uh, ang mga aking grupo sa Land Bank at D B P sapagkat meron ang problema na hinahanap ang mga government bank na ito. Una, yung M I O S E P, yung tinatawag. Pangalawa, yung Local Public Transport Plan, na ito'y kailangan din na uh, ni-require ng L T F R B at ni-require din ito ng Land Bank at D B P. At uh, doon nga sa makikipag-ugnayan namin kay uh, ating N C R Director uh, Rosetta Mayo, na pag-usapan namin to kay Attorney Sherwin Bautista na kailangan ayusin natin lahat to. So sila na may tumutulong at uh, talagang on hand si Director tungkol dito. At uh, ito nga pakikipag-ugnayan din namin kay Kalihim Jaime Bautista about two weeks ago. Isa ito sa aming tinalakay at binigyan niya ng pansin to. Together with the the newly appointed chairman ng L T F R B, si Chairman Jojo Guadis. Hindi kami nagkukulang para dito. Lahat ay ginagawa ko, ginagawa ng mga kasamahan ko upang maisayos natin ang aming serbisyo, maisayos natin ang ating mga sasakyan, at higit sa lahat maging environment friendly tayo.
Mga mananakay, tutok lang tayo dahil muli kaming magbabalik pagkatapos ng ilang paalala.
Tara na, sakay na. Tara na, tara na.
J M C supports the P U V Modernization Program. Sakay na! Sa J M C tayo!
Welcome ulit sa Sakay Na, Biyahe Na, Talakayan para sa makabagong transportasyon. Ka Ernesto, nakikita niyo po ba in the near future na ang buong transport groups sa Pilipinas ay mag-a-adapt sa P U V M P? Bakit po at paano?
Sa nakikita ko po, talaga po lahat po ng mga sangay ng mga transportasyon dito sa atin ay talagang susunod. Susunod po dito sa modernisasyon na ito kasi sa tingin po namin at danas na po namin na ang modernisasyon na ito ay malaking tulong sa mga mananakay. Sir, mayroon na po tayong C C T V, naka-aircon na po. Pagdat-, pagbaba ng mga pasahero natin, presko pa rin sila na makarating sa kanilang paroroonan.
At kay Ka Freddy naman?
Oo, ah, nakikita ko talagang, ah, i-a-adapt nila. Kumbaga parang yayakapin nila yung programa na aming sinimulan kasi nakita rin namin kung gaano ito kaganda at katulong ako ng government kung paano ko ipaliwanag doon sa mga ibang, ah, transport group na ngayon eh nag-consolidate na. Ibig sabihin no, no, nag-consolidate sila, unti-unti na nilang ina-adapt yung proyekto kasi nakita nila kung gaano kaganda. At, ah, marami pang mga susunod, kung mapapansin nyo, isa siguro sa mga susunod na episode natin gagawin ay yung mga naglo-launching na yung talagang tuluyang nag-adapt at yung mga naka, nakabinbin ang mga kanilang application para sa consolidation sa ating gobyerno. Kasi doon talaga tayo papunta sa magandang sistema na inilalatag ng ating gobyerno.
Patuloy na nga pong lumalawig ang ating programa dahil dumadami na ang mga transport groups na nag-adapt na sa P U V M P at kasama na dyan ang mga katulad niyong kooperatiba.
Ka Obet, bilang head ng isa sa pinakamatagal na transport group sa bansa, maaari po ba kayong magbigay ng mensahe para mahikayat pa natin lalo ang iba pang operators? Lalong-lalo na yung mga drivers na gusto pang sumali sa ating programa at sa ating mga kasamahan na gusto ding magtayo ng kooperatiba.
Ang ating kalihim ng uh, kagawaran ng transportasyon at ang ating chairman, si Chairman Jojo uh, Guadiz, ang ating N C R Director, uh, Attorney Rosetta Mayo, hindi sila nagkukulang kung paano pang masusuportahan ang mga samahan para mag-convert na dito sa ating uh, makabagong sasakyan. Sa aking panawagan, siguro ang mga hindi pa pumapasok dito sa P U V M P, tayo po'y mag-usap, magtulungan. At kung ano man maitutulong ko bilang isa ko sa mga nagsusulong nito, ay handa ko po kayong paliwanagan, handa ko po kayong suportahan sa lahat ng inyong pangailangan upang makita nyo ang kabutihang dinudulot sa ating hanay ng P U V M P. Pagkat ito na yung panahon ng pagbabago. Panahon ng pagbabago, para pag ang isang bansa'y umuunlad, ang lahat po'y umaangat. Kailangan tayo ay nakikiisa rito. Kailangan po ay sumabay tayo sa pagsulong ng ekonomiya, sa pag-angat ng hanay ng transportasyon. Huwag na ho natin isipin yung mga problema pa. Ang isipin natin kung paano tayo magiging maayos na isang transport service na kailangan ng ating mananakay. Magtulungan po tayo at nakahanda po ako dyan.
At meron naman ba tayong mensahe para sa ating mga mananakay? Para sila ay sumakay at tangkilikin ang ating mga makabagong sasakyan?
Sa ating mga mananakay, ako ho, base dun sa ating karanasan sa pag-uusap natin, nasisiyahan kayo't meron tayong mga modern jeepneys. Eh, kami, ako po yung mismo yung nagpapasalamat sa pagtangkilik nyo, hindi lamang po sa P M Jeepney, kundi sa iba pang cooperative, iba pang mga modern jeepneys na inyong sinasakyan na. Kung may mga problema ho along the way, meron tayong mga driver din hindi maganda ugali, pamagamaneho, i-report nyo lang po sa amin, i-report sa L T F R B at uh, bibigyan po natin action yan. Kayo ho ay ligtas na. Kayo ho ay presko na.
Base sa ating talakayan, sa tingin ko ay handang-handa na ang ating mga mananakay at transport groups sa P U V M P. Meron po ba kayong gustong iparating sa ating mga manonood at sa ating mga kasamahan sa kalsada? Simulan natin kay Ka Ernesto.
Inaanyayahan ko po sa lahat ng mga kasamahan ko dito sa transportasyon na hindi pa po nakapag-consolidate at sumama sa mga modernisasyon ay sumapi na po kayo dahil ang modernisasyon na ito ay para po sa atin at ikauunlad po ng ating bansa. Ganon din po yung mga pasahero natin, mga mananakay, inaanyayahan ko po kayo na tangkilikin ang mga modernisasyon natin na sasakyan. Para, para na rin po sa atin, para makarating po tayo ng matiwasay at presko sa ating paroroonan. Yan lang po. Salamat po.
Salamat po! Ngayon naman kay Ka Freddy, ano po ang mensahe ninyo?
Sa mga minamahal po naming pasahero dito sa rota namin sa Bagong Bayan, Pasig, na aming pinagsisilbihan, uh, in, nakikiusap po ako sa inyo na patuloy niyo pong tangkilikin ang ating proyekto ng ating gobyerno, ang ating modern jeep. Uh, diyan po, uh, nakakasiguro po kayo na kayo ay ligtas, bago, komportable, at uh, safety kasi may mga may mga security na nakalagay diyan, yung C C T V para kung sakaling meron meron mambabasto sa inyo, merong mag-i-snatch sa inyo, makikita po natin yung pong security, nandyan po yung nandyan po sa mga bago nating sasakyan. Puro bago po yan at maging presko dahil naka-aircon po tayo.
Salamat po! Ka Obet, ano po ang inyong panghuling mensahe?
Ako po si Ka Obet Martin. Ako po ang pangkalahatang Pangulo ng Pasang Mazda Nationwide Drivers Association at ako rin po ang President Chairman ng P M Jeepney. It is a corporation na aming in-apply ng loan sa Land Bank at ito po ang aming ginagamit na corporate name. Ang Pasang Mazda po at ang P M ay iisa. Kanya po, ako'y nagpapasalamat sa inyong mga kaibigan, sa inyong pag-interview at uh, sana ay nakatulong ako kahit paano doon sa ating mga hanay, sa iba pang mga samahan na hindi pa nakakaintindi o hindi naunawaan kung ano ba ang modernization. Kailangan kung ano ang kailangan, uulitin ko po muli. Kung anong maitutulong ko, kahit hindi ko ho kayo kasapi. Ito ho ang number ko, zero nine one seven, five five seven, seven four one seven. Mag-ugnayan po tayo at sa abot ng aking magagawa ay tutulungan kayo hanggang sa kaya ko at kayo po'y maka-avail din na kagaya ng ginawa ko at ginagawa ng hanay ko at ginagawa ng iba para ho tayo magkaisa, matugunan natin ang panawagan ng pamahalaan, matugunan po natin na mabigyan ng magandang serbisyo, higit sa lahat ang ating mananakay. Tara na, sakay na, biyahe na!
Sa pagbabago ng panahon, kinakailangan na rin nating sumabay sa modernization ng ating transport system. Para sa kapakanan hindi lang ng ating mga mananakay at sa ikauunlad ng kabuhayan ng ating mga drivers at operators, kundi para din sa kaayusan ng transportation at kapakanan ng kapaligiran ng ating bansa. Hanggang nandyan ang suporta ng gobyerno at transport group sa pagbabagong ito, hindi malayo na magiging maunlad at maginhawa ang sitwasyong pangtrapiko sa bansa. Samahan niyo kami sa pagbabagong ito. Just search on Facebook and YouTube P U V M P T V N C R. Para sa susunod na biyahe, tara na, sakay na!
Tara na, tara Na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na.
Bagong panahon, makabagong transportasyon na maghahatid ng ligtasan man ating lokasyon, papunta man sa trabaho o kahit magbabakasyon. Komportableng bumiyahe sa bawat pagkakataon, ikaw ay makakasakay sa transportasyong moderno. Kaligtasan sigurado tayo sa pagmamaneho, kaya halika na at sakay na tayo mga tropa. Dito'y walang maiiwan, lahat tayo sama-sama.
Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na.
Tara, sakay na, may libreng wifi tayo dito. At kung walang cash at nakalimutan ba ang wallet nyo, cashless payment na kaya walang problema. Ano pa ang hinihintay? Tara, subukan nang ikaw ay makasakay sa transportasyong moderno. May C C T V kaya sigurado kaligtasan mo. Walang hassle dahil ang upuan ay di masikip. Air conditioner, swabe kahit na maidlip.
Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na. Tara na, tara na, sakay na.
Ang L T F R B po ay naglunsad ng makabagong transportasyon. Layo nito ay magbigay ginhawa sa publiko. Meron itong cashless payment at libreng wifi. Sinisigurado nito na maihatid tayo ng ligtas sa ating destinasyon.
Sakay na! Sakay na! Sakay na! Isama na ang tropa! Isama na ang tropa! May libreng wifi tayo dito! Makabagong transportasyon! Cashless payment, walang problema! Hindi siksikan! Ligtas ang biyahe! Komportable! Maayos ang serbisyo! Sakay na!
Sakay na! Sakay na!